Magandang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat, lalo-lalo na sa inyo brothers and sisters, at kay Sister Eileen, at kay Brother Juniper. Yung mga tanong ninyo tungkol sa kautusan at tungkol sa pananampalataya, no? Eh, hindi po akong sasagot niyan, kundi ang Biblia. Na dapat naman sa atin, no, bilang mga Jerusalem Church of God, no, kinakailangan unawain po natin yung salita ng Panginoon. At bago po natin maunawa yan, no, kinakailangan meron po tayong gagawin kasi, di ba? Ano-ano ba yung mga gagawin natin? Unang-una, yung sinabi po ng ating pong Apostol Pablo sa Efeso 3:17. Ano ba yung sinabi niya dyan? Sa Efeso Kapitulo 3, versikulo 17, no? Sabi niya dito, ganito po ang sinasabi, na si Kristo ay manahan sa inyong mga puso sa pamamagitan ng pananampalataya, upang kung kayo'y mag-ugat at magtumibay sa pag-ibig. So, kinakailangan po pala sa bawat isa sa atin, unang-una, si Kristo muna ang mananahan sa atin pong mga puso sa pamamagitan ng pananampalataya. Para yung sinasabi niya sa versikulo 18 ay lumakas upang matalastas pati ng lahat ng mga banal kung ano ang luwang at ang haba at ang taas at lalim, at makilala ang pag-ibig ni Kristo na di masayod ng kaalaman. Kasi yung pag-ibig ni Kristo, pag hindi natin alam yan, no, kahit yung kaalaman pa, no, ay hindi malalaman yan pagka wala sa atin si Kristo. Kasi nga, yung pag-ibig ni Kristo na di masayod ng kaalaman, kinakailangan malaman natin yun eh. Diba? At ano pa sinabi? Upang kayo'y mga puspos hanggang sa buong kapuspusan ng Diyos. Huwag tayong dumepende dun sa isa lang. O doon sa kautusan, huwag po nating idepende yung atin pong mga sarili doon sa pagsunod sa 10 utos na pagka nasusunod natin yun, ligtas na tayo, no? At porke hindi naman natin, hindi yun ang sinusunod natin, yung 10 utos, eh, wala na tayong pananampalataya kay Kristo, no? Hindi na yun ang ibinigay ng Diyos na dapat nating sundin. Kasi unang-una, ibinigay na ng Diyos yan kay Propeta Moises. At nung ibinigay ng Diyos doon kay Propeta Moises, no, ay itinuro ni Moises doon sa buong Israel. Tignan nga po natin kung totoo nga po yun. Sa Exodo, ito po yan, no? Sa Exodo Kapitulo Sa mga sulat ni Propeta Moises sa Exodo Kapitulo 24, versikulo 12. Anong sinabi ng Diyos dyan? No? At sinabi ng Panginoon kay Moises, sampahin mo ako sa bundok at dumuon ka, at ikaw ay bibigyan ko ng mga tapyas na bato, at ng kautusan at ng utos na aking isinulat upang iyong maituro. Ano-ano kaya itong mga utos na ito? Kasama kaya din yung 10 utos na ibinigay ng Diyos kay Propeta Moises para maituro sa kanila doon sa buong Israel? Opo, kasama po yan. No? Bakit? Anong katunayan? Sa Deuteronomio Kapitulo 4. Tingnan nga po natin yan. Deuteronomio Kapitulo 4, ang sinasabi nga po dito, sa versikulo, umpisa natin sa versikulo 12. Kung meron po kayong mga Biblia, no? Sundan nyo po para malaman nyo po kung tunay nga po ang mga bagay na ito. No? Kasi nakasulat din po yan dun sa mga Apostol Pablo, eh. No? Sa Gawa 17, versikulo 11, na sinisiyasat ang mga kasulatan araw-araw kung tunay nga ang mga bagay na ito. So balikan po natin yung dito po sa Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 12. Kung kasama kaya itong ibinigay ng Diyos kay Moises, yung 10 utos, upang maituro doon sa buong Israel. Ano sinabi niya? At ang Panginoon nagsalita sa inyo mula sa gitna ng apoy. Inyong narinig ang tinig ng mga salita, ngunit wala kayong anyong nakita. Ang inyo lamang narinig ay isang tinig, at kanyang ipinahayag sa inyo ang kanyang tipan na kanyang iniutos sa inyong ganapin sa makatuwid bagay ang 10 utos at kanyang isinulat sa 2 tapyas na bato. Versikulo 14, at iniutos sa akin ng Panginoon ng panahong yaon na turuan ko kayo ng mga palatuntunan at mga kahatulan upang inyong mga gawa sa lupaing inyong paroroonan upang ariin. Ano po pala? So, sa makatuwid, no? Kasama yung 10 utos na ibinigay ng Panginoon kay Moises upang maituro sa kanila. Sinong kanila na yun? Doon sa buong Israel. No? Na sinasabi niya dito sa versikulo 14, at iniutos sa akin ng Panginoon ng panahong yaon, na turuan ko kayo ng mga alin? Ng mga palatuntunan at mga kahatulan. Eh, palatuntunan yung sinabi dyan eh.
Porque ba sinabing palatuntunan at kahatulan, eh yung mga pagpipista-pista lang, yung mga paghahandog lang. Hindi kaya kasama yung 10 utos na palatuntunan? Diba? Alam kaya natin yun nung una? No? Yung 10 utos, ano kaya ito? Palatuntunan din kaya ito? Kailangan alam natin yan. Diba? Kasi sinabi ni Kristo sa Juan, ano yung sinabi niya dito? Tingnan nga po natin dito sa mga sulat ng atin pong Apostol Juan, yung sinalita ng atin pong Panginoong Kristo. Ano yung sinabi niya? Sa Juan, Kapitulo 7, versikulo 49. Datapwat ang karamihang ito na hindi nakaalam ng kautusan ay sinumpa. Baka mapunta tayo doon sa hindi nakakaalam ng kautusan. Kaya kinakailangan alam natin ang kautusan. Unang-una, ano ba ang kautusan? Pangalawa, no? Yung kautusan kaya na 10 utos, nahahanay rin kaya dun sa may palatuntunan? Alam ba natin kaya yun? O, tignan po natin kung kasama nga yung 10 utos doon sa mga palatuntunan. Deuteronomio, Kapitulo 5. Ano sinabi niya dyan? Deuteronomio, Kapitulo 5. Anong sinabi dyan? Anong title niyan? Yung nakasulat dyan? Ang 10 utos na ibinigay sa Horeb, ang takot ng tao sa Sinai. Ano pala yun? 10 utos, no? Versikulo 1. At tinawag ni Moises ang buong Israel at sinabi sa kanila, dinggin mo, O Israel, ang mga palatuntunan at mga kahatulan na aking sinalita sa inyong mga pakinig sa araw na ito. Ano yun? Anong mga palatuntunan yun at mga kahatulan na sinalita ni Propeta Moises nung araw na yun upang matutunan ninyo sila at ingatan at isagawa sila? Ano kaya yun? Versikulo 2. Ang Panginoong ating Diyos ay nakipagtipan sa atin sa Horeb. Hindi pinagtibay ng Panginoon ang tipang ito sa ating mga magulang, kundi sa atin, sa atin ngang nangariritong lahat na buhay sa araw na ito. Sinalita ng Panginoon sa inyo ng mukhaan sa bundok mula sa gitna ng apoy. Ako'y tumayo sa pagitan ng Panginoon at ninyo ng panahong yaon upang ipatalastas sa inyo ang salita ng Panginoon, sapagkat kayo'y natatakot dahil sa apoy at hindi kayo sumampa sa bundok na sinasabi, Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan na kawangis ng anumang anyo na nasa itaas, sa langit, o nang nasa ibaba, sa lupa, o nang nasa tubig sa ilalim ng lupa. To make the long story short, versikulo 21. Ni huwag mong iimbutin ang asawa ng iyong kapwa, ni huwag mong pagnanasaan ang bahay ng iyong kapwa, ang kanyang bukid, ni ang kanyang aliping lalaki o babae, ni ang kanyang baka, ni ang kanyang asno, ni anumang bagay ng iyong kapwa. Versikulo 22. Ang mga salitang ito ay sinalita ng Panginoon sa buong kapisanan ninyo sa bundok mula sa gitna ng apoy, sa ulap at salisalimuot na kadiliman ng malakas na tinig, at hindi niya dinagdagan pa, at kanyang isinulat sa dalawang tapyas na bato at ibinigay sa akin. Ano yung sinabi ni Propeta Moises na dinggin ng mga Israel na mga palatuntunan at mga kahatulan nung araw na yon? Sa makatuwid, yung 10 utos na isinulat ng Diyos sa dalawang tapyas na bato na ibinigay kay Moises. Oh, ayan yan, no? So, sa mga sinalita ng ating pong Apostol Pablo, ang tanong, ano yung sinalita ng ating pong Apostol Pablo tungkol doon sa mga kautusan ni Moises na ibinigay sa kanya? Ano yung sinalita ni Apostol Pablo dyan? Sa Gawa, Kapitulo 13, versikulo 39. Ano yung sinabi niya dyan? Gawa, Kapitulo 13, versikulo 39. At sa pamamagitan niya ang bawat nananampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng mga bagay, na sa mga ito'y hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Bakit tinawag na kautusan ni Moises yung 10 utos? Ibinigay ng Diyos kay Moises yung 10 utos na yon upang ano, maituro doon sa buong Israel. Di ba? Na sinabi ni Apostol Pablo, no? Na tayo bilang mga mananampalataya ay aaring ganap sa pamamagitan ng alin? Ng pananampalataya. Pero doon sa mga kautusan ni Propeta Moises, hindi na tayo aaring ganap doon. Lahat na yun, nilahat na ni Apostol Pablo. Hindi na tayo aaring ganap doon. Kahit 10 utos pa yan. No? Kahit 10 utos pa yan. Hindi na tayo aariing ganap pa dyan.